Puno ng doubt. Nag-join na, nag-member na, nagbayad na, uma-attend na nga eh, pero ang dami niya pa rin doubt. Una, duda sa sarili. Duda sa nag-invite. Duda sa downline. Duda sa kumpanya. Ang daming duda. Parang punong-puno ng duda, no? Iyan yung mga hindi nagsasucceed sa ganitong negosyo. Lagi siyang may what if. Okay lang naman ang what if kung papunta sa positive. Pero ang what if niya laging papunta sa negative. Kasi dalawa naman lagi yan eh. Ang coin, ano yan eh, head and tail lang yan eh, di ba? O, halimbawa, tinos ko yung coin. Alam niyo yung toss coin? Tinos kong ganun. Hulaan mo, head or tail. Sabi mo head.